Dismayado yung customer kasi nung sinerve namin yung kanyang pansit Cabagan order, dry na, wala nang sabaw, tapos hindi na malamig. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, ang may-ari ng Blesilda's Special Pancit Cabagan. Yan, so guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Yan, so yan mga boss, sa video na to, papag-usapan natin yung tungkol sa profit at magandang serbisyo. Yan. So, ang video na to mga boss ay ano yung advantage saka disadvantage ng marami kang customer. Yan, syempre. Alright. So, alam naman natin mga boss na kapag nagdinegosyo na tayo, madalas ang una nating tinitingnan is yung customer. Maraming customer, maraming benta, di ba? Yun yung hinahabol natin kasi doon tayo namomotivate, natutuwa. <clears throat> At isang sign na nagugustuhan yung ating negosyo, yung ating produkto. Yan. So, nung nagsimula kami ng negosyong Pansit Cabagan mga boss, dahil nga hype pa kami, high energy kami na mag-promote at bago lang ito dito sa amin. Kaya maraming na-curious na mga kakilala namin, kalugaran namin, na ano kayang lasa, ano kaya naman yung tinda ni Sir Chris. So, ganun sila. Kaya, yan, dagsaan, dumami. Ayan. So, <clears throat> nung una mga boss, kaya pa namin na mabilisang mag-serve, magluto, mag-serve. Kaso mga boss, nung medyo talagang may araw na talagang biglang dumagsa, dami. Tapos sa manpower, kinulang kami. Ang nangyari mga boss, ang dami naming piniprepare. Sa dami naming piniprepare, ayan, so ano na siya, malamig na pag naisiserve namin. Tapos wala na yung kanyang sabaw, which is yun yung nagugustuhan nila. Kasi nga mga boss, sa dami, hindi namin kumbaga inaasahan. Kasi nga mga boss, <clears throat> ang isa sa mga pinuntahan nila nun is yung mababa pa yung presyo namin. Ayan. Kaya marami pang mga nakaka-afford.
So, ayun, yun yung nangyari. Tapos mayroong isang customer na ano, nagtatrabaho dito sa may NIA, yan, National Irrigation Administration. Nung pagka-serve namin na ganyan, malamig na, hindi na siya mainit. Kasi nga, ayun, sa dami naming inaasikaso. Kaya ayun, disappointed. Disappointed siya. At sabi niya sa kasama namin, next time huwag kayong magsiserve ng hindi na mainit, sabi niya. <laughs> Tapos wala nang sabaw, sabi niya. So sa part ko bilang may-ari, talagang ano, nakakahiya. <laughs> Nakakahiya na magkaroon ng feedback na gano'n. Pero nakakahiya man mga boss. Pero yung realization ko na hindi rin pala maganda yung ang daming customer tapos kulang sa manpower. Sablay sa ano, sablay sa serbisyo. Yan, sa operation. So nung na-realize ko yun mga boss, bakit kaya, sabi ko, ano kayong pwedeng i-adjust? So ayun, mula nun mga boss, nag-price increase kami. Yun yung ginawa namin. Nag-price increase kami. Ang ginawa namin, nag-price increase. So, yung mga ibang customer mga boss, hindi na bumalik. Hindi na bumalik. Kasi nga mataas na yung presyo, naghanap na sila ng ibang pupuntahan na pansitan. Ayan. So, ang naging epekto mga boss, nung nag-price increase kami, kumonti yung aming customer. Ayan. Pero, ang ginawa namin mga boss, hindi lang nag-price increase. Ang ginawa namin, tinaasan namin yung presyo pero mas ginandahan namin yung servings, ginandahan na mas masarap, mas sulit, ayan, mas overload. Yung hindi tinipid sa ingredients. Ayan. So yung mga bumalik mga boss, yun na yung ano, yung mga bumalik, kukunti na sila pero nasiserbisyuhan namin sila ng maayos. Ayan. So mas mabilis kaming nakakapag-serve. Yung pansit Cabagan mga boss, naisiserve na namin siya na may sabaw, ganun. Napakaselan kasi itong pansit na to mga boss eh. Kakaiba siya. Mas masarap siya pag may <clears throat> sabaw.
Tapos, ang bilis din niyang higupin yung sabaw niya. So, ang bilis madry, ang bilis madry. Kaya kailangan mong iserve ng mabilis para hindi madry. Para hindi mahigop lahat nung ano, yung sabaw. Ayan. So, mabilis ang luto, mabilis ang pag-serve. So, ayun, dun kami nag-adjust mga boss. <clears throat> Kaya mula nun, ayan, kukunti man yung customer namin, ayan, mas maganda yung serbisyo namin, hindi na sablay-sablay, na asikaso namin maayos yung mga customer. And then, yung profit, yan, yung profit mga boss, dahil mas nagtaas kami, ayan, kung konti man yung customer, may profit pa rin kasi nga ano, nagtaas kami ng presyo na kinakagat pa rin ng mga hindi na lahat pero meron pa rin mga nakaka-afford. So, kumbaga ang nag-niche down kami mga boss. So, ang mga siniservisyon na lang namin ay yung mga nagtatrabaho talaga. Yan. So, ang na-realize ko mga boss sa feedback na yun is kung nagsisimula ka, maliit lang yung konti pa lang yung manpower mo, kailangan mga boss is gawin mong malupit yung produkto at taasan mo yung presyo para kukunti man yung maka-afford, pero mas may kita ka pa rin at nasiservisyohan mo sila ng maayos. Yan. So, dito mga boss, hindi ka kikita sa dami ng customer. Ang natutunan ko mga boss, kikita ka sa customer retention. Yung dahil maayos yung pagkaserbisyo sa kanila, masarap yung luto mo, babalik-balikan ka nila. Yan. At doon ka kikita sa customer retention, yung bumalik sila, kumain, tapos bumalik. Yan. And then, yung marketing din mga boss is dahil maganda yung serbisyo mo, masarap yung luto mo, ayan, fresh air, nakakakain sila ng maayos sa kubo, ayan, <clears throat> sila mismo yung nagmamarket, sila mismo yung nagkikwento. So, sa opisina, pag nagkaayaan, tara, pansit tayo, merienda. So, ang unang nilang maisip is yung negosyo mo. Ayan. Kasi nga, naserbisyohan mo sila ng maayos, masarap yung luto mo, at naging komportable sila sa pagmemeryenda. Kapag nagawa natin kasi mga boss, yung mga bagay na yon, hindi na issue yung presyo. Ayan. Kumbaga, the price is right for its value na binibigay mo. So, hindi na magiging issue yung presyo. Kaya, Ayun, natutunan ko, mga boss, na huwag tayong bilang nagsisimulang negosyante sa food business, ayan, huwag tayong lumaban sa pababaan ng presyo para lang dumami ang customer kasi burnout ang aabutin natin. Ayan. Marami mang customer, mga boss, pagod ka naman, and ayun, dahil sa dami ng customer, di mo maservisyohan ng maayos, bad feedback, sablay. Ayan. So, ayun, yun yung nakikita kong magandang gawin, mga boss, na pwede nyo ring i-apply. Ayan. So, yun yung kumbaga naging effective sa amin dito sa negosyong Pansit Cabagan na ginagawa namin habang kami ay may trabaho. Ayan. So, ayun mga boss. <clears throat> Ikaw din ba ay mayroong negosyong Pansit Cabagan or negosyong food business? Ayan, so comment mo nga rin naman dyan, mga boss, kung ano yung experience mo nung bigla kang dinagsa ng mga customer. Ayan. At paano mo hinahandle ng maayos para makapagserbisyohan din sila, para makapagbigay ka ng magandang serbisyo. Ayan. So, pa-share naman dyan, mga boss, sa comment section. Yun. So, maraming salamat sa mga nanonood sa video ko, mga boss, sa channel na to, sa mga tumatambay sa channel na to. Maraming salamat. And iniimbitahan ko kayo, mga boss, kung sakali mang OFW ka tapos makapagbalik bayan. Ayan, at namimiss mo na ang Pinoy Pansit recipe at malapit ka lang dito sa amin sa Flora, Apayao. Dayo ka dito, tikman mo yung aming pinagmamalaking special Pansit Cabagan. Ayan. So dito lang yan sa Poblacion East, Flora, Apayao. Alright? So, ayun mga boss, kung malapit ka lang naman, taga rito ka, malapit ka dito, dayo ka dito at patikman, swak na swak ito sa magbabarkada, pamilya na gusto ng pansit, food trip. Ayan. So, swak na swak kumain dito. May fresh air, may kubo. Ayan. At makapagkamustahan, makapagkwentuhan na rin tayo. So, yun lang mga boss. Good morning sa ating lahat at God bless. Bye-bye!